Hi guys, it's me again.
Hi, welcome to my vlog.
Tsubakhi Vlog. So we're here at my friend's house. Oh my God. Time check, it's like around 3 o'clock in the afternoon. Gumala na naman ang bakla, guys. Di actually kanina, guys, na we went to E-mall. Then after, kay lubat man yung isang friend ko. Chan. Hi, Shan. Lubat siya. So naa mi diri sa among friend. Then among Disney princess na si Bird. Kalain na ba sa Disney princess karon? Uy! Kahagard ba? Nga si Lawrence. Mga taken na ni sila. May pa sila kay mga taken.
Duwa ba ng tikin?
Ikaw, Chan, single na siya. Pamay na lang din sa iya, guys. Comment down below sa gusto mag-buy. Ito ay seryoso, guys. Naa mi diri sa among friend. Naa mi balay sa among friend nga. Magtagay daw sila later. Sila raha. Bawal na ko magtagay. Uy, ay, sabaw kay vlog. Ano siya, guys, plastic daw ko. Iba siya gud ninyo. Dito, guys, ay, I'm just bored lang ko dito sa condo mo nang nilakaw sad ko. Yeah. Sila may nakasabutan na lakaw kay mga laagan man sad ni sila. So, yeah. Later daw, mga I think around 4 o'clock.
Later daw, mananatag, di ba, Max?
Nanaw daw mig volleyball kay among friend duwa daw siya volleyball. Yes. Ito, guys.
Ul kayo, uy.
This is Bernie, ang Snow White ng Banawa. Si Lawrence, Cinderella ng Basak. <laughs> Si Shan, si Elsa ng Orhelio. Of course, ako.
Ko, ha?
Orhelio ka.
Do, no, no.
See you later. Yes, guys, we're going na. Uy, naiit sa likod nimo. Matama ka nimo.
Ala ka, ulan yun. Ala ko perda.
Yes. Wala siya. Fuck you. Watch me og volleyball. Hindi ang bola.
Ang ilong, ah daw. Virgin yung ilong.
Ipalakaw man nilang Disney Princess. Uy, di man magsakay.
Magwapa ba kayo hindi? Bati na ba sa Disney?
Kalain na ba?
Kalain na ba sa Disney Princess karon? Uy, bunguton man.
Bangas.
Bangason. Ay, kalame. Guys, volleyball player. So kami cheerer. Pero na, murag lami ni siya, guys. Akong kasugat, guys.
Ay, nagkuhan ka ng vlog. Baba, baba, eh. Oh, na kayo nag-vlog.
Di lagi na. No, guys. So, naday mi diri, tan-aw ra mi og tag volleyball.
Oh, tanawon mo.
Oh, nice. Pwede ra day makasaka. Wow. Asa man ang volleyball?
Dili.
Ah. No entry for non-climbers.
Ano, climbers ka?
Saba, Bernie. Pisti, di man mi kakit. Asa man mi mulingkod? Badminton man ni. Patakar man siya, uy. Asay volleyball ba? Asay volleyball?
Dira. Ikaw man na nila kami may sunod mo ginay net daan. Ano niya?
Ay.
Dire.
Ako yung. Ayun na lang kami kay kauban. Huy, chance na to nimo.
Hindi ko magpahang.
Padung na si Loki, ngaram sa dry sa pan.
Ganyan talaga yung live.
Or guard na lang ka, Gabriel. Guard na lang ka.
Pagkuhan sa bibin. Ah! <laughs> Yawa kay kabayon. Dagana yat.
Kaya di ba sa pagpiti ako?
Taas ang hair, be.
Gabriela!
Gabriela sila. Wow! Wow! Gabriela! Kapreti ba?
Ano ba si Gabriela?
Okay na to.
Yay, Gabriela! Pero guys, gwapo siya kayo siya. Ko na guys. Gwapo na ko. Pak!
Oh!
Sana puwet ko na lang yon. <laughs> Ha?
Ate kayo. Uy! Go, Gabriel!
Go, Gabriela!
Dandan ka now later! Cancel ang da.
Cancel! Gab, cancel something back.
Cancel.
Oh!
Oh!
Wow! Wow! Gab! <laughs> Kan lodi. Bullshit kay.
Go, darling, darling. Go, baby.
<laughs> Oh, gwapa kayo. Siya, guys.
Go, baby.
I'm home. Nakauwi na din pero naabutan ng ulan. Kaya, yes guys. From A-Mall. Tapos nag-volleyball. Dito sa balay sa akong friend. Naabtan jud uwan ng bayo. Yes guys, I'm here. Thank you for watching. Thank you.